Siyempre ipapakita ko lang yung Maxwin ko dito sa link na ito para naman may idea yung iba kung saan mananalo. Siguradong legit. Pakita natin yung replay ng Maxwin ko. Ito yun. Bet, bet eight pesos lang. Sa fifteen spin, five pins, five spin lang natapos. Maxwin na. Nire-recommend ako kasi alam kong legit. Dahil nakashot ko. Unang bagsak, three eight, six hundred five multiplier agad. Pangalawang bagsak, five two. Pangatlong bagsak, wala. Oh, wala. Pangapat, malaki. Hanggang lima lang yan eh. Nag-max win na, tumigil na. Ang laki. Ang laki ng tambol, ang laki pa ng multiplier. seventy-two K. Eh, mas malaki yung tamang sunod, kaya lang nag-max win na.
Kaya tumigil na. seventy-two. Yung sunod mas malaki sana eh. Binagsakan ng five hundred pa. one two seventy-seven ang mul-, multiplier. Mas malaki sana yan eh. thirty-eight lang, thirty-eight K lang binigay kasi max win na. Hmm. eight pesos ang bet. one hundred twenty thousand max win. five spin lang yan.